Damdamin mas lalong lumalalim sa bawat pagtingin, dahil sa bawat lambing ng iyong mga ngiti sa akin, ikaw lamang ang pag-ibig na aking napapansin, ang nag-iisang natupad sa dami ng mga dinalangin. At sa paligid na kay ingay ang bawat himig mo, ang takbuhan, ang tahanan at ang aking mundo. Kaya sana asahan mong di ka lalayo sa piling ko, kung saan lahat ay banayad lamang ang takbo. Sa bawat panghuhusga na sabay nating nakukuha, huwag mag-alala sa mga oras na ang sarili ay wala, pagkat ikaw lamang ang tanging kalma sa bigat na dala. Ang pahinga kapag nakakapagod na ng sobra. Sa paglubog ng araw at ilaw ng buwan sa kalangitan, at kahit maubos man ang kandila na ating sinindihan, mananatili at di magbabago para lamang sa'yo. Ang awiting ito ang pintig at tibok ng puso. Ano man ang mangyari, nandito lang ako palagi. Gagabay sa'yo at di mawawala sa iyong tabi. Handang ilaban ang lahat hanggang sa huli. Hindi susuko kahit hirap pa ang maghari. Madami mang problema, mamahalin at mamahalin kita. At kahit san man tayo dalhin ng tadhana, ay ipinapangako kong di ka mag-iisa. Makakasama mo ako sa hirap man at ginhawa. Mamahalin, iibigin, at tatanggapin kita. Wala silang magagawa kahit ano pang sabihin nila. Ngayong nandito na ako, hindi ka mag-iisa. Sabay tayong luluha, ngingiti at tatawa. Yayakapin, hahawakan at mamahalin kita. Kahit na anuman ang mangyari sa ating dalawa. Ngayon, bukas at kailanman, ika'y hindi na mag-iisa. Ako at ikaw ang tanging bubuo ng bagong kabanata.